Ah, hello nga pala mga guys, ah, welcome again sa aking YouTube channel. Naglalaro nga pala ako ng Garena Undawn. Ah, dito sa video na to, ah, lalaroin ko yung Survival Island sa Aurich Island. Ayan. Ah, shoutout ko na nga rin pala yung mga ka-camp members ko sa Camp Deus. Ayan. Hello sa inyo. Ayan. Dito sa umpisa, ah, ang gagawin ko lang muna dito, kukuha lang muna ako ng mga kahoy, saka bato. Kasi gagawa tayo ng bala ng pana. Meron kasi tayong pana, kaya lang yung balang kokonti, kaya kailangan kukuha tayo ng marami. Saka kukuhanin nga rin pala natin yung mga medicine, yung gamot. Kasi yun yung kailangan dito para mag-survive ka sa radiation. Yung mga bato nga pala dito, nakakalat lang naman. Makikita nyo naman siya dito sa map natin, yung kulay gray. Yan, puro bato yon. So kapag marami na kayo nakuha bato sa kakahoy, ayan, gagawa na tayo ng maraming bala. Hanggat maaari, damihan nyo. Yung zombie nga pala dito, ah, hanggat maaari kung kaya nyo i-headshot, i-headshot nyo para one, one shot lang. Kasi ah, mga dalawang bala kailangan bago mo mapatay yung zombie pagka sa katawan mo tinamaan. So ayan, kukuhanin lang natin dito yung mga medicine.
Ah, dito nga pala, ah, yung radiation nga pala, pagka nasa sixty percent na, iinom na kayo ng gamot. Kasi, ah, minus sixty yun pagka ininom mo yun para hindi ka maubusan ng buhay. Yung sa mga puno nga pala, makikita mo naman siya dito sa map. Yun yung kulay orange. Ayun nga pala, sa first day nga pala, ah, pagka sasapit na yung gabi, dito ko pinapalipas yung gabi kasi itatrap ko dito yung malaking zombie sa dulo. May lalabas kasi malaking zombie dyan kada gabi. Dito nga pala, need mo lang talaga babantayan yung radiation saka yung buhay mo kung konti na. Kasi malakas ang radiation pag, ah, nasa labas ka ng bahay, yung lalayo ka. Dito, ah, need mo nga palang kuhanin yung mga drop ng zombie kasi panggawa yun ng medicine saka yung vial. Kaya lang napansin ko din dito, ah, bihira naman din kasi mag-drop yung mga zombie dito, yung napapatay mo. Minsan lang sila mag-drop ng item, kaya hindi ko na rin masyado nabubuo yung medkit para dyan. So ayan na nga, lumabas na yung malaking zombie. Gagawin ko nga lang doon, tatakbuhan ko na nga lang. Kasi andun na siya sa bubong, hindi na siya makakababa doon. Matatrap na siya doon. Tapos, ah, hintayin nyo na lang mag-umaga para pwede ka nang lumabas ulit.
Ah, dito nga pala meron ding makukuhang baril, kaso lagi naman sira yung baril na makukuha mo. Yung item na kailangan doon, hindi ko rin siya makita kung nasan yung item para mabuo yung baril, kaya minsan hindi ko na kinukuha yung baril.
It's a good idea to search the catalog for supplies, just to keep an eye out for them. They're probably ravenous.
Ah, ito nga pala yung kailangan mong patayin talagang zombie, yung tumatakbo kasi mabilis yan eh. Kumbaga, lagi kang aabutan niya kahit saan ka pumunta. Ito nga pala, hindi ko pa kasi natatapos talaga tong Aurich Island na to eh. Kumbaga, tatandaan mo lang kung saan mo nakukuha yung mga medkit dati, saka vial kung saan siya na nakalagay para babalik-balikan mo na lang yung lugar na yan.
We've been watching the weather at Auric, and it looks like we won't be able to send out the team for a while. Make sure you stock up on what you need during the day. You should be able to pick up a number of useful things. Make sure that you check on each and every one of your teammates. Remember, you hang in there till we arrive.
Minsan nga pala may ganitong pagkakataon yung nakatalikod yung zombie. Ayun, lalabas yung icon na para sure kill kagad yung zombie.
Great. You survived the first night, but don't get cocky. It's only going to get tougher from here. You got bow and arrows, but I'd feel much better if you found a gun and some ammo.
Ah, tapos eh, meron pa rin uling military crate. <laughs> May baril uli. Siguro mayroong video na nabubuo yung baril na yan eh. Pero sa akin talaga hindi ko makita yung kulang na item para mabuo yung baril. Baka sa iba meron. Check nyo na lang. Dito nga pala sa lugar na to, ito na yung maraming bahay eh. Kaya hanggat maaari pasukin nyo lahat ng bahay. Hindi ko pa rin talaga lahat na pupuntahan yung mga bahay dito eh. Kaya hindi ko rin alam kung ano yung laman ng bawat bahay.
Recuperate as quickly as you can between fights. The zombies won't give you much time to relax. There are also sightseeing trams in the town of Coconut Palm. They say that back in the day, getting a hotel room here was considered getting a medal on a
Yan, basta bantayan nyo lang talaga yung buhay nyo saka yung radiation. Kasi dito maraming zombie nang hahabol sa'yo dito eh. Kaya need mo lang bantayan yung mga buhay mo.
For now, just get down to the cafe. The story goes that the people who lived on this island had a dispute with the real estate developer that came in to develop the island. And eventually it was paid off and moved out of it. Good news, the storm is weakened, so you'll be able to send out the chopper. However, there's just too much E M interference on the beach, so you have to keep going for one more night.
Talagang dito, takbo lang ako ng takbo dito kasi masyado na marami zombie. Basta ang kailangan makuha mo lang yung mga medkit saka vial saka sabay alis ka na sa lugar na yan.
Artisan Industries used to have their factory on the east side of the island. Make sure you are well equipped before you head there. It's going to be way more dangerous up there.
At pagka dito sa gawin na to, naki, naririnig mo na si Chainsaw Man. Ayan, hahabulin ka na talaga niyan hanggang dulo. Kaya takbuhin mo na lang takbo. Saka pagka darating na yung last day, yung pang third day, makikita mo naman na sa screen mo, meron ng naka anong lugar yan, kung nasan yung, kung saan ka kukuhanin ng chopper. Pwede ka nang pumunta kagad doon, pero syempre kailangan marami ka na munang baong medkit saka vial.
Ito nga palang kalaban na to, ayan. Makikita nyo naman, isang tira lang, namamatay kaagad. Kaya kung makita nyo kaagad, pwede nyo patayin kaagad yung kalaban na yan. Ayan, makikita nyo naman, andito na kaagad si Chainsaw Man. Kaya takbo, katigas, takbo.
You're a hell of a lot stronger than I imagined. Great job getting this far and keeping your chin up. I believe in you.
Dito naman, ah, nakita nyo naman na kung nasan yung spot ng kung saan kayo kukuhanin ng helicopter. Ang gawin nyo, ah, iikutan nyo na lang, paikot-ikot ka na lang para hindi ka abutan ng zombie.
There's no place to relax here. Don't drop your weapon. Get on the chopper. Dying on me is the last thing. Why did they build this huge factory right at the end of a tourist town? Gardens, hidden landscape, stolen real estate. Looks like we'll have to make a thorough survey of the island after this. Looks like the pollution on the island has somehow made the zombies even more terrifying. Just where is this pollution coming from? Use open spaces to kite the zombies. All you have to do to win is survive.
Dito medyo mabigat na dito kasi malakas na yung radiation lagi dito, saka may humahabol pang zombie sa'yo. Kaya ingatan nyo lang yung buhay, laging mag-medkit saka vial. Ayan. Katigas lang yung pangalan ng karakter ko pero malambot yan. <laughs> Madali lang mamatay yung karakter ko.
Yan, kulang isang minuto na lang oh. Malapit nang dumating yung chopper, konting tiis na lang. Ayan, ten seconds na lang oh. Mukhang kaya yatang tapusin ah. Ayan na yung chopper, dumating na. Ayun. <laughs> Di ba natapos din? Ayan, thank you sa panonood. Ayan.